Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Ngayon, fifteenth ng Agosto, ipinagdiriwang natin si San Tarcisio ng Roma. Kamusta? Ang pag-aakyat sa langit ng Mahal na Birheng Maria ay isa sa mga dakilang kapistahan ni Maria sa Simbahang Katoliko. Ipinagdiriwang nito ang pag-akyat ni Maria sa langit, katawan at kaluluwa sa katapusan ng kanyang buhay sa lupa. Bagaman hindi hayagang binabanggit sa Biblia ang pangyayaring ito, ang tradisyon ng simbahan at ang mga sulatin ng mga ama ng simbahan ay sumuporta sa paniniwalang ito mula pa noong unang mga siglo ng Kristyanismo. Itinuturing na natural na resulta ng kalinis-linisang paglilihi kay Maria ang kanyang pag-aakyat sa langit, ibig sabihin, ang pagiging malaya niya sa kasalanan. Noong nineteen fifty, idineklara ni Papa Pio the twelfth ang dogma ng pag-aakyat sa langit na nagsasabing si Maria ay iniakyat sa langit, katawan at kaluluwa sa pagtatapos ng kanyang buhay sa lupa. Ang solemne deklarasyong ito ay naglalagay ng diin sa kahalagahan ni Maria sa plano ng kaligtasan ng Diyos at ang kanyang natatanging papel sa kasaysayan ng Kristyanismo. Ang kapistahan ng pag-aakyat sa langit ay hindi lamang isang pagdiriwang ng pag-akyat ni Maria sa langit, kundi isang tanda rin ng pag-asa para sa lahat ng Kristiyano. Ipinapaalala nito sa atin na lahat ng mananampalataya ay tinatawag na makibahagi sa kaluwalhatian ng langit balang araw. Narito ang isang dasal na inaalay kay na Birheng Maria. O mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos at aming Ina. Ngayon ay ipinagdiriwang namin ang iyong maluwalhating pag-aakyat sa langit. Ikaw ay iniakyat, katawan at kaluluwa sa kaluwalhatian ng Diyos, at naghahari sa tabi ng iyong anak sa walang hanggang liwanag. Kami ay dumadalangin sa iyo, mahal na ina, na ipamagitan mo kami sa iyong anak, upang kami rin ay maiakyat sa kaluwalhatian ng Diyos balang araw. Tulungan mo kaming mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal, at sundan ang iyong halimbawa ng pagsunod at paglilingkod sa kalooban ng Diyos. Pangalagaan mo kami mula sa mga espiritual at pisikal na panganib, at ipagkaloob mo sa amin ang grasya na manatiling tapat sa iyong anak, si Hesukristo. Naway ang iyong pag-aakyat sa langit ay magbigay sa amin ng pag-asa, ah, magudyok sa amin na hanapin palagi ang mga bagay na makalangit, kung saan ikaw ay nabubuhay at naghahari kasama ng iyong anak sa walang hanggang kaluwalhatian. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video.
Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.